Ganda oh. Manang-mana sa ano, sa anak niya oh. Ang lupet siya kasama ko ngayon. Kailangan natin i-vlog to nangyayari sa atin. Kailangan natin sabihin to kasi kasi ano ah, tawag, para makita ng tao kung ano yung nangyayari na pagtitinda sa araw-araw. Ayan. Yon, December twenty-six, dumating yung asawa ko. Kami na magtitinda, puyat na puyat na ako, alas dos pa lang, nandito na ako sa palengke, launa, ganyan. Dumating yung asawa ko, nine thirty na yan. Pero wala na kami tinda. Wala na kami tinda yan.
Shoutout ako, oy.
Ha? Wala na kami tinda. <laughs> Yun, shoutout sa lahat ng mga ano natin dyan. Kapwa nating mga kabutcher, matadero na naghanap buhay araw-araw. Ayan. Fresh po yung baboy namin, konti na lang. Ayan. Kasi yun, dumating yung asawa ko eh. Located lang yan dito sa Liberty Cruz, number ninety-eight. Yan. Wala naman masyadong tao kasi mga pagod pa. Pero marami pa rin pong bumibili kasi yung mga naubusan ng pagkain sa handa. Yung mga na, naubos nung twenty-four, nung Noche Buena, bumibili pa rin sila kahit, kahit sabihin mong, uh, ano tawag ko rito, sawang-sawa na sila sa baboy. No choice sila, bibili talaga sila nito. Eh, isaw, hinuhugasan. Wala na pong tao, hindi na gaano masyado mata matao. Pero marami pa rin pong bumibili ng baboy. Ang tao nito, ang balik na ng tao nito, baka mga twenty-nine, thirty, thirty-one. Marami na uling tao niyan. So kung mamimili po kayo, ayan po mga tinda namin. Kitang-kita nyo naman ng sariwa po lahat oh. Fresh na fresh, fresh. Pati giniling natin, fresh na fresh, puro laman. Ito yung special ribs namin, baby back ribs. Tingnan niyo yung pata namin, oh. Fresh na fresh yung pata namin. Mga buto-buto. Oh. Ito yung patang likuran. Pork chop. Oh, yempo, ang ganda, oh. Ganda ng yempo natin, oh. Fresh na fresh lahat, oh. Yan po, ganito ang eksena sa palengke ng... Ano ba ngayon?
Shoutout si Husay.
Uh, <laughs> December twenty-six. Ayan, yung asawa ko nagtitinda. Ang ganda, oh. Manang-mana sa, ano, sa anak niya, oh. Ang lupet siya kasama ko ngayon. Kailangan natin i-vlog to nangyayari sa atin. Kailangan natin sabihin to kasi, kasi ano ah, tawag, para makita ng tao kung ano yung nangyayari na pagtitinda sa araw-araw. Ayan. Makikita nyo, ayan oh, dahil mamimili, di ba? Oo. Para makita nyo po. Ayan, para makita nyo, ayan oh. Sa isdaan. Pero wala masyadong tao, pero maraming namimili. Ayan, ganito po ang eksena rito. Ganito ang eksena sa palengke araw-araw. Ganito po yung ginagawa ko, ginagawa namin yan. Tingnan nyo yung mga mamimili, ayan, lupet. Oo, di ba? Pati sa second floor, tsaka sa third floor. Kung ikutin ko yan, tingnan nyo. Ayan po, tinda, tinda po namin. Mahirap magsalita lang, pero napakadali po maubos. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa atin, mga nakapollow sa atin, nakasubscribe. Uh, thank you po sa inyo. Ayan, bumibili sila sa atin, yung mga nakakilala sa atin. Ito po, ayan, Liberty Cross yan, kapitbahay namin yan. Oh. Ayan, bumibili. Si Ryan Evangelista.
Cooler, pre.
Oh, papakuler daw, papakuler daw siya. Pero thank you talaga, maraming salamat po kay God. Happy New Year po sa inyong lahat. Sa New Year, magkita-kita po tayo. Kikita-kita tayo sa New Year, ayan.
Ayan, di ba? Ayan magagandang nangyayari sa buhay natin, lalo na to. Oh. Oh, di ba? So yun lang guys, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po talaga para makita niyo po yung daily routine natin. Oh, di ba? Oo. Oh. Oh. That's G.